Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin walang iba, Attorney Danny Concepcion, Abogado De Campanilla. Good evening.
Magandang magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Okay, ako'y magi-greet. Ni hao ma. One an.
Mm.
Oh, Japanese, Japanese, Japanese.
Sheshi.
Hmm, ah, Chinese yun, ah? Chinese, ah. Very good, ah. Ang galing. Oh, Japanese, Japanese.
Arigato.
Ayan. Ohayo gozaimasu. Ay, ohayo gos good morning eh. Konbanwa. Vietnamese, Vietnamese.
Ay, hindi ko alam.
<laughs> Korean, Korean.
Ah, ano nga ba yung Korean?
Annyeonghaseyo. At sa'yo rin.
Anyo.
<laughs> Alright. Anyway, bakit nga ba natin sinasabi yan? Dahil syempre marami ho tayong mga listeners at syempre mga viewers mula rin sa ibang bansa. Magandang magandang gabi po. Usapan na naman po ng legal ang ating uh, uh, pag-uusapan ngayon, di ba? Usaping legal.
Mm.
Kaya eto na mga numerong pwede ninyong tawagan. Attorney?
Mhm. Kapag Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Ayan. Pero huwag kayong mag-alala.
Yan, nakalista po dyan sa inyong screen.
Yan. At saka yung mga nasa ibang bansa, kung gusto nyo pong tumawag sa amin, pwede naman yung sabihin kaagad doon sa ating Facebook Messenger.
Mhm.
Ayan, i-P M nyo ang T V U P, yan, you wanted to, to consult something. Go, go, go lang yan, di ba? Dami kasing gustong magtanong sa iba't ibang panig ng mundo.
Mhm.
Yeah? Yeah.
Okay.
Yeah, okay. Yeah. Okay. <laughs> Eto na.
Agree, agreed.
Agree. Eto na, si Bea ng uh, Taguig, twenty-eight years old.
Mm.
Good day po. Maari po bang kasuhan ang isang asawa kung hindi niya pinapaalam or pinapaalam ng sadya sa kanyang asawa ang binyag ng kanilang anak? Ay, ay mag-awa, magkaaway sila.
Ah, pero Panginoon kong Diyos, binyag pa lang ito.
Okay. Oo nga.
Ah, di ba? Eh kung paano kung tuli na?
Ay.
<laughs> Di ba?
Hindi, pero sa akin, minsan yung ano, yung dahil nag-aaway yung mag-asawa, kahit dun sa kasal ng anak, hindi pinapupunta yung isa.
Ah, ang, oo.
Very sad. Yeah, go.
Ang problema kasi dito, ano ba ang na-endure nung siya ay hindi sinabihan?
kung kailan ang binyag ng kanilang anak at kaya siya hindi nakadalo at hindi nasama sa mga photos.
Hindi siya inimbita.
Hindi siya inimbite. Okay, dun sa binyag ng kanilang anak. Ano kaya ang masasabi natin na injury na kanyang tinamo?
Anak, oh.
Siguro emotional, di ba? Or psychological injury.
Ouch.
Uh, medyo pagka ho kasi ganyan na ang magiging basihan ng ating demanda, medyo komplikado na. Example, anong paparusa natin kay misis?
Oo nga.
Ipapakulong ba natin yon dahil hindi niya nasabihan yung kanyang asawa na hiwalay naman sila na?
Asawa. Eh, sa tingin ko merong mas malalim na galit si misis.
Ay, palagay ko nga hiwalay na.
Oh, hindi lang siguro hiwalay, baka may nalaman siya na nakasakit ng kanyang damdamin.
Mm. Mm-hmm.
Ikaw lang ba ang masasaktan?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi mo makikitaan at hindi mo makikita ang anak mo ever and ever. Mga ganun ang linyahan.
Mm-hmm.
Di ba ganyan talaga kahit sa pelikula, ganyan yan eh.
Mm-hmm. Ngayon, hindi po kasi lahat ng away mag-asawa ay nakukuha sa legal na paraan. Ito po ang isa sa mga problemang ito na hindi po kami, ako, hindi po ako uh, kumbinsido na dapat ay gawin nating legal ang usapan.
Yeah. Yeah, that's true. That's true. Lalo na sa pamilya, sa asawa, sa anak.
Uh, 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 eh lalo pa binyag lang ito, binyag.
Oo, totoo to, totoo.
Pero kapag uh, suporta na ang pinag-uusapan, di ba? Suporta sa bata, suporta sa asawa, ibang usapan.
Mm. May question ako dyan.
Pero ito kasi parang nagkasamaan ng loob kasi hindi na imbita sa binyag.
Ng anak niya.
Pagka inimbita mo, pabinyagan mo uli. Wala namang masama, dalawang binyag eh. Pabinyagan natin uli.
Bakit dalawang binyag?
Ah, imbitahan mo yung bata, kunin mo, tapos pabinyagan mo uli.
At least may dalawang regalo yun.
Ay, dalawa binyag, dalawa regalo, di ba?
Dalawang regalo, oh.
Yung isang binyag dun sa kanyang mga...
May, may, may ampaw pa.
Sa, kasi yung unang binyag na nangyari sa partidos nung misis niya.
Sa partidos ng asawa niya. Ah, okay.
Ngayon, itong namang pangalawang binyag sa partido nung mister.
Eh, ba't kayo ganyan? Kawawa naman yung bata. Ang dami niyang pangalan. Iba-iba pangalan niya.
Hindi, pero at least yung... Hindi, pa same pangalan.
Handa na lang.
Hindi, same, same pangalan naman yon.
Handa na lang niya. Ah, okay.
Dalawang seremonya lang. Di ba?
Ah.
Wala namang masama dalawa binyag. Gusto mo tatlo, pwede pa eh.
Okay. Sige.
O ngayon, eh di happy naman yung bata, dalawang beses ang kanyang party.
Hmm, syempre.
Pero hindi, hindi natin alam kung anong mga edad ng bata eh.
Kaya nga. Hindi, pero walang kaalam-alam yun.
Eh kung baby pa, wala pang alam yon. Walang alam yon.
Ang tanong ko dito ay ganito.
Mm. Mm.
For example, Meron nga siyang, um, you know, may hinanakit siguro siya, no, dun sa kanyang asawa kaya niya ginawa yan.
Hmm. Mm.
Eh, papano, meron bang say etong esposo niyang lalaki? Kasi syempre, siguro yung babae yun, no? Kung for example, o sige ha, hindi mo ako inimbita, wag na wag kang makakahingi sa akin ng suporta. Pwede bang ganun?
Eh, kasi baka hindi naman masyadong mabigat yung kasalanan compared doon sa kanyang ipaparusa. Kasi tandaan mo kapag hindi siya nagbigay ng suporta, ang magugutom yung bata. Wala namang kinalaman yung bata dun sa hindi pagkaimbita ro'n sa ama.
Ah. Tama.
Ah, 'di ba? Eh, kawawa naman yung bata. So baka eh, hindi hindi komo maisurot yung bahay, ang ating gawing solusyon sunugin ang bahay.
Okay. Tama. O anyway, so sabi nga ni attorney, okay lang, di mag-imbita ka ng sayo.
Mm. Oo, pabinyagan mo uli.
Eh, kunin niyo yung bata, hiramin mo yung bata, magpabinyag ka ng sayo, di ang tawag doon, it's atay.
Mhm.
At balon-balunan.
<laughs>
Atay at balon-balunan. Okay, may caller muna tayo from Quezon City.
Ah.
Hi, Mars! Magandang magandang gabi sa'yo. Mars! Jupiter, Venus.
Magandang gabi, attorney.
Okay. Yes, magandang gabi.
Magandang gabi rin po.
Anong tanong natin, Mars?
Um, attorney, tanong ko lang po kung ano po daw, pwede pong advice niyo sa, ak- sa akin.
Sige, anong problema natin?
Pakinggan mong maigi kasi galing Mars. Kaya okay lang, ha? Medyo hinay-hinay.
Galing ito kay Mars from Quezon City.
From Mars. Oo. Ah, sorry, sorry.
Ayan, ah, from Mars.
Sige, hinay-hinay, Mars. Go.
Um, attorney, kasi ganito po kasi yan. Nagkaroon po kasi ako ng um, pagka, nakahiram po ako ng pera
Mhm.
Okay.
sa kaibigan ko. Bali, dalawa po sila yung hinihingan ko ng tulong.
Mhm. Mhm.
Pero yung isa, siya po yung nag-garantor sa akin,
Mhm. Hmm, okey.
pangalan niya.
Opo.
Wag mo, wag mo lang isab-, isab-, sabihin yung pangalan.
And then,
Hmm, mhm, and then?
Okay, sige, go. And then,
nung nagkaroon po ng problema about na sa perang nahiram,
Hindi ka nakabayad, in short.
nakabayad naman po ako.
Eh, ano naging problema?
pero,
Kasi po, yung mga time na, yung pera po talaga noon, hindi po ako actually ang gumamit.
Ay, sino?
Ibang tao din po.
Ay, kaano-ano mo?
Siyempre po, ako po yung nanghiram. Kargo ko po yun.
Oo nga, pero ano ba bakit mo bakit ikaw nanghiram para sa ibang tao, meron ka bang komisyon?
Kay, wala po. Ano po yun eh, parang sa business po.
Wala, tulong lang ano po?
business.
Sa business, opo.
Sa negosyo niya, pinasok.
Ah, pero hindi ka kasosyo?
Opo.
At talagang kaibigan mo lang?
Ang, opo.
At wala kang komisyon doon sa inutang?
Ah.
Wala kang cut, wala kang cut doon sa utang na ibinigay mo pa na ibinigay mo roon sa kaibigan mo?
Um, Meron po. Hindi naman po yung totally yun yung issue na yung sa tao na
Ah, kaya nga, pin- tinatanong ko lang, so meron kang cut na tinanggap?
May may tinanggap ka bang cut o komisyon, wala?
wala po.
Okey. So anong problema?
Ah, wala. Ah, ano ang problema nga?
Kasi nga po yung dalawa kong taong hiniraman, yung isa po doon, lagi niya po akong pinapahiya sa
Eh, akala ko nakabayad ka na?
group message.
Eh, akala ko nga nakabayad eh. Bakit ka pinapahiya?
Oh, ba't ka pinapahiya?
Ang nangyari po kasi usapan namin, three months lang po ibibigay.
Okey.
Mm.
Kasama na po yung interest.
Oh, ano nangyari?
Mm.
Nung una po, nakakahulog naman po ako. Nung pangalawa po, hindi na po ako hinulugan ng taong pin- tinulungan ko.
Mm. Mm.
Ako na po ang nag-provide.
Oh, so in short hindi ka nakabayad.
Mm.
Ikaw naman jo-joke lang ako.
Hindi, nakabayad siya.
Nakabayad po ako.
Pero nagkaroon
Isa
Nakabayad pa rin po
ng,
lang.
ako.
nagkaroon lang ng delay, di ba?
Opo.
Na-delay lang.
Ah, na-delay lang.
Opo.
In fact, sinagot nga niya eh.
Pero
Siya na ang nagbayad doon sa pinautang
Opo.
Pinautang niya.
niya na nagbalasubas na.
Oh, is pero buo mo bang
Oh.
Opo.
nabayaran, hindi lang on time, gano'n?
Opo. Pero yung totaling may-ari po ng rin ng pera, pumayag naman po kahit paunti-unti, basta matapos ko.
Ah, buo naman.
At natapos mo naman.
Ah.
Opo, ang baling na iwan na lang po yung another tubo.
Ah, may tubo.
Ah, so may mga tubo pang naiwanan.
Okey, sige. Oh, eh, ano yung problema mo dun sa isa?
Opo. Ang pinaka-concern ko po talaga,
Oh.
yung kamag-anak lang po nung pinaghiraman ko, lagi niya po akong pinapahiya sa G C,
Hmm.
Hindi, sandali muna, sandali
Sa group
kahit saan.
muna.
chat, okey.
Ah, sandali muna. Yung kamag-anak na ito, ito ba yung gumarantya?
Opo.
Ah, pero siya naman, hindi naman siya nasingil.
Siya nga, yung, paano ko ba isasabihin na, dalawa po sila.
Ah, sabihin mo lang yung yung kung ano, oh, da bumalik na naman tayo sa dalawa sila.
Hindi, da, hindi, dalawa naman sila talagang kausap mo.
Okey.
Pero yung isa lang ang nagbigay sa'yo ng pera. Yung isa, gumarantya lang eh.
Siya po ang, siya po yung, siya po yung pumirma, nakatunayan na siya ang nanghiram.
Oh, yun nga, kaya nga galit sa kanya, oo.
Kaya nga gumarantya, hindi, pero gu- gumarantya lang siya.
Oo.
Opo.
Okay, gina- gumarantya siya na siya yung nanghiram, pero ikaw ang magbabayad. Ikaw naman ay ipinahiram mo, ibi- idineliver mo din naman yung pera sa ibang tao.
Opo.
At ang sabi mo sa akin, wala ka namang kinita doon
Opo. Opo.
Tinulungan lang niya.
sa oh, talagang tinulungan mo lang, di ba?
Opo.
Ayan. Pero itong itong pangalawa, itong pangalawang kausap mong tao na hindi naman siya yung nagbigay ng pera, pero siya yung gumarantya, siya yung nanghihiya sa'yo.
Ngayon
Opo.
Oo.
Okay, pero siya naman ay hindi naman nag- nagbayad doon sa unang kausap mo na siyang nagbigay ng pera sa'yo.
Nahilo na siya.
Ano po? Nasa labas po kasi ako.
<laughs>
Ikaw lang ang nagbayad eh, hindi naman nagbayad yung guarantor, di ba?
Totally po, hindi ko po siya garantor. Yung isang tao lang. Wala po siyang pinirmahan, sinamahan lang. O kamag-anak niya lang po yung nahiraman naming pera.
At tapos pinap... Ah, in short, nag, hindi naman siya guarantor, inirefer ka lang.
Ah.
Opo.
Ah,
Inirefer ka
Opo.
okey.
lang, ayun.
So ngayon, siya ngayon yung nagpapahiya sa kanya sa G C?
Ano sinasabi niya? Eh, bayad ka na.
Yun yung inaano niya po ako na nag-iba kasi po yung trato niya sa akin.
At pumayag naman yung isang unti-unti, na ano? Oh.
Nasabi niya, yung utang mo, sabi, three months lang. Inabot na ng isang taon. No, it's paulit-ulit niya po akong ginaganon kahit po sa,
O di sana sagutin mo siya, oy, nakabayad na ako.
kahit wala po siyang minimension ng na pangalan, pero alam po ng mga tao kung sino po yung tinutukoy niya. Kahit sa, kahit sa,
Ah. So napapahiya kasi siya.
Ah, okay.
opo,
O di
Sa
kahit sa public
sabihan mo naman.
G C, ah, G C.
place.
Ano ba yung G C?
Group chat.
Ah, di sabihan mo sa group chat, oy, tumigil ka, nakabayad na ako.
Oh.
Bakit hindi mo siya sagutin?
Eh, ayun nga po, hindi ko po maano, may balance pa akong that time na yon.
Magkano pa balance mo?
Ano na lang po, bali another tubo nila na twelve, na twelve.
Magkano yan? twelve thousand. Ayun. Sa madalit sabi, hindi ka naman makasipa sa kanila dahil may utang ka pa.
Opo.
May utang pa siya, existing pa, okey.
Opo.
Ayun.
So, anong gusto mong itanong kay attorney?
Kasi po, nung, di ba lagi po ako nagkikip, lagi ko pong tinitimpi yung mga sinasabi niya, pinaparinig niya, kahit sa public place, kung paringgan niya ako, pero alam ng mga tao kung sino sinasabihan niya.
Hmm, hmm.
That time na sumabog na po talaga, kinumpronta ko na siya na bakit mo ginagawa sa akin yun?
Ayun. Kinonfront mo
Ano bang kasalanan ko
Nag-away na, oh,
naman pala eh. Oh.
sa'yo?
tapos ano nangyari?
Mm.
Ayun po, nagkaroon po ako ng panic, nag-panic attack po ako, halos tumaas oh, B P ko halos.
May dumaan na tricycle. Ah, nag-panic attack siya.
Hanggang ngayon po, hindi po ako okay kasi iba po yung parang nais, na ano po ako sa pinapasukan kong trabaho, parang na-iskandalo yung
Ah, nato-trauma ka na, okey.
Mm.
Tanong lang, nung nagkita kayo, nag nagkasakitan ba kayo, hindi naman?
wala naman po.
Ay, walang
Ah, wala.
Kaso inaano niya ako na
sampalan, sabunutan, walang ganon.
Wala, wala, wala.
wala naman po na sinisigaw niya na magbayad ka ng utang mo kahit ang dami po ng tao.
Ah. Ah, sabihin mo, idedemanda kita.
Parang
Nanghihiya ka. Nang, uh, yeah,
Ah, yun.
kaya nga po.
oh, takutin mo na siya. Pag hindi ka tumigil, idedemanda kita.
Idedemanda kita ngayon na, 'yan.
Mm, mm. Idedemanda kita pag hindi ka tumigil.
Uy, hindi totoo naman. Alam mo Mars, naintindihan ko yung feeling mo kasi siyempre 'pag nasa harap ka ng ibang tao, papaano ka naman gagalaw in the future na wala ka naman talagang
Mm. Ah, tsaka,
Opo.
intensyon na mangloko.
ah, at saka ito kasi ay hindi ito professional na manunuba.
Oh. Hmm. Oo, nagbabayad naman siya, eh.
Yung kasing, <laughs> yung mga professional na manunuba.
Opo, kasi nung time na yung kinompronta ko po siya, magbabayad na po talaga ako noon.
Oo. Hmm.
Tapos nagkaroon po ng problema sa G C namin, tinatanong sino may mga concern. Doon na naman po siya bumirit ng pamamahiya, ng pamarinig niya ako kung ano-ano.
Oh, Mars, ganito na lang sabi ni attorney ha.
Ito bang ito bang ano, itong, ah, nanghihiya sa'yo na 'to may komisyon ba siya dun sa Ayun, eh, di
Opo.
Ah, kaya pala.
sabihin mo ay me meron meron kasing nang dito, eh, nangungumisyon sa utang, mga usurero.
Ah, so
Opo.
Mm.
sasabihin din niya sa G C?
Ah, pero wag niyo ano, blind, ah, item, oo.
Item, ah, blind item. Eh, totoo naman, eh.
Oy, kasi sabi mo, eh, kasi naman may meron dito, eh, nangumisyon lang, eh, mas galit pa ro'n sa nagpautang.
Opo.
Ah.
Oo, 'yan sabihin mo.
Totoo po yun. Yung may, yung may-ari po ng pera, wala naman po akong masabi kasi tahimik lang din. Pero siya po na ano.
Kaya nga, dun sa group chat niyo sabihin mo, "Naku, eh, pasensya na 'yang" alam mo may mga tao na nangungumisyon na nga sa pautang sa pautang, eh, sila pa ang galit sa dun sa nagpautang.
Oh, kaya nga. Oo.
Eh, siguro kasi hindi niya makuha yung, ah, komisyon niya.
Komisyon niya. Mm.
Nangungumisyon siya sa mga pawis ng dugo ng mga taong, ah, naghihirap, ganyan.
Hmm, at saka pwede mong sabihin, sabi kanina sabi ni attorney pwede mo siyang sabihin na 'pag hindi ka tumigil,
Opo.
Ah.
last warning mo na ito, aba.
Pwede mo ng hindi, pwede mo nang sabihin, "Pero alam niyo itong mga gan'to yung mga ganitong paniningil, bawal ito, eh, sa batas, eh.
Oo.
Pwede oo, pwede itong kasuhan, eh."
Harassment 'yan, eh. Oo, 'yan.
Hmm, ganyan.
Kung sakaling po ba magkaso ako, may laban po ba ako?
Oo.
Ay, kung talaga namang pinapahiya ka, eh. Pero ang sa'kin twelve thousand na lang ang natitirang ut twelve thousand na lang.
Opo, tsaka na-iskandalo, na-iskandalo na po ako sa trabaho ko nang dahil sa ganun. Hanggang ngayon, hindi po ako okay kasi kahit ganito lang po ako, hindi naman ako.
Eh, kasi nga dinidibdib mo, dinidibdib mong masyado. Isipin mo na lamang na itong pagkakautang mo na ito nagkawanggawa ka pa nga.
Oo nga.
Hindi naman ito para sa iyo, hindi naman ikaw yung nanuba. Oh, eh, kasi nga hindi ka sanay.
Opo.
'Pag nakatatlong ganito ka na masasanay ka na. <laughs>
<laughs> Uy, pero alam mo Mars, ang problema natin 'pag nagkaso ka, may filing 'yan, ah, may gastos 'yan, oo.
Gastos pa, eh, may gastos at saka meron din siyempreng abala at lalong at lalong pagpipistahan.
Oo, hindi basta-basta 'yan. Kasi twelve thousand kung magbabayad ka ng abogado dito, kung ikaw ay magfa-file ng kaso baka sumobra ka pa sa twelve thousand.
Ah. Oo, kaya nga sa akin, kinakailangan dun ka sinisiraan sa G C, ah, dun mo sa ano rin, dun dun ka din magpatutsada sa G C.
Sabihin mo na, "'Pag hindi tumigil 'to," pwede mo ng panakot daga.
Oo, pwedeng ma pwedeng may ah.
<laughs> Sabihin mo, "'Pag hindi ka tumigil, eh, pwede kitang ano."
Magkatrabaho ba kayo, magkatrabaho?
Opo.
Ah.
Ayan, pwede mo sabihin, eh, pwede nga itong ireklamo sa H R.
Oo, kasi harassment yan eh.
Ginawa ko na nga, ginawa ko na nga po yung kaso ngayon.
Ah, parang hina-harass.
Hinihintay ko lang po yung ano nila, ibaba nilang desisyon, eh wala pa rin naman pong action.
Oo.
Ah, sa H R department ninyo. Alam mo, alam mo, so- sorry ha Mars, naiintindihan natin yan.
Mm.
Pero pagka nabayaran mo na yan, pwede mo na talaga siyang sabihan ng bayad na ako.
Bayad na 'to at saka alam mo ito nagkawanggawa ako rito, hindi ko pinagkakitaan 'to kagaya hindi kagaya ng ib iba diyan na tumutulong di umano, eh, pero kumikita.
Oo. Patulero.
Di ba? Hindi, kasi papatulan na rin naman niya, eh.
Oo, di ba? Patol to the highest level.
At tinuturuan na natin kung papaano niya papatulan.
Oo. Okay na, Mars, ha? Huwag masyadong dibdibin.
Ah, sige po.
Sabihin mo na lang na gano'n.
Oo.
Kasi sa totoo lang, gagastos ka pagka ikaw ay magdedemanda.
At hindi naman matatapos 'yan, kasi pagka sinampahan mo ng kaso 'yan sa palagay mo ba mat mapipigil mo ng magsasasalita pa 'yan, mm.
Magsasasalita yan. Yan. Kaya wag mo na siyang pansinin. Kung ako sa'yo, tapusin mo na yung bayad na yan nang wala nang masabi.
Oo.
No?
Sige po.
Okay. Thank you, Mars, ha? Okay, bye.
Mm. Sabi niya, "Bakit na ako nakatawag-tawag pa?" <laughs>
<laughs> Parang ano lang eh. Di ba? O, eto na.
Ah, oo nga.
Janine, twenty-eight years old, Cavite.
Mahirap pala mahirap pala dito tumawag, hindi ka sigurado kung anong tatama sa'yo.
<laughs> <laughs> Okey, alam mo nagsasabi lang tayo ng totoo. Kung gagastos ka lang din la ng gano'ng kahala laking halaga, eh, di naibayad mo na, 'di wala ka ng issue.
Oo, hmm. Tapos na.
Tapos na, 'di ba? Pagkatapos sasabihin mo sa kanya, "Be! Buti nga." 'Di ba?
Ayun, tama.
Tapos na, eh, oh, 'di ba, oh.
Hmm, tapos may kasamang dila.
Ang pangit.
Meron na.
Mm, tsaka. O sige.
Sige.
Janine, twenty-eight years old ng Cavite. Hello po, I would like to ask, my father-in-law has been diagnosed with dementia. Paano po kaya makukuha ang laman ng mga bank accounts niya kung sakaling hindi na siya capable mag-transact?
Mm.
Marami po siyang personal bank accounts at ako po ang inatasan ng mother-in-law ko na asikasuhin ito. Ang problema po, hindi po naka-O R ang account or hindi joint account. O, or pala, naka-O R ang account, hindi rin siya joint account, kaya hindi siya ma-access. Ano po kaya ang legal na dapat gawin sa ganitong sitwasyon? Alright, my mother has slight dementia too.
Mm. Mhm.
Unfortunately, like kunwari, naglagay ka ng, nakikilala pa niya ako.
Nakikilala ka pa naman?
Pero yung minsan, yung pera niya, that's why hindi na namin siya binibigyan ng pera kasi nawawala.
Mhm.
Laging nawawala yung pera.
Ah, oo, eh
Pag binigyan mo siya, sabihin niya, ah, ah, gaganon na lang siya. Parang, wala, wala kang binigay. Pero kakabigay mo lang sa kanya.
Magagalit pa at wala ka namang binigay.
Nagagalit pa, oo. Oo, kaya nga, galit pa sa akin.
'Di ba?
<laughs> Ang liit, ah.
Pero talaga ba may binigay ka?
<laughs> May binigay ako.
<laughs> Ay.
Weekly ako nagbibigay. Pero talagang minsan nakakalimot na siya. So, tama yung tanong niya.
Oo. At least yung nanay ko hindi niya nalilimutan.
Ah, ang galing.
Mm.
Ang Galing, magkano binibigay mo? Malaki.
Siyempre malaki. Oo.
Dapat, 'di ba? Okey, sige may bank account?
Ah, ah. Ngayon, ano ba ang gagawin?
<laughs> So, anong gagawin kasi nga hindi naman daw naka-joint account kasi ang takot din nila baka lang, ah, baka, well hindi natin sure, eh, baka biglang mawala bigla, eh, pera sa bangko.
Ah, opo. Kasi maraming, maraming problema yan. Una, alam ba ninyo kung nasaan lahat ang kanyang mga accounts? Kasi baka mamaya meron pang ibang accounts na hindi ninyo alam.
Hmm.
Kasi minsan may mga tao na hindi idinidisclose sa kanyang kapamilya, sa mga kapamilya niya kung nasaan ang mga accounts niya.
Totoo 'yan, lalo na yung mga kalalakihan, sorry ha, pero yun ang katotohanan.
Oo. Oo.
I think, magaling magtago, ha?
Yes. Tatago eh, di ba?
Tago, ita atago.
Okay.
Hmm.
Pero ngayon, nakakapirma pa ba ang father-in-law mo?
Hmm. Father-in-law, oo.
Kasi kung nakakapirma pa siya, ay di pwede pa siyang pumirma ng withdrawal slip.
Pwedeng pumirma, oo, ta's bigay mo sa mother-in-law mo.
Okay, ah, o cheque, kung may checking account, okay, pwede pa.
Oo, oo.
Pero kung hindi na rin talaga siya pwedeng pumirma, at uh, wala na rin siya sa wastong kaisipan, ang ginagawa talaga dyan, mag-a-appoint tayo ng guardian.
Guardian, oo.
Ah, guardian para sa kanyang mga properties.
Ano 'yan?
Pagka properties kasi ang pinag-uusapan, kinakailangan ay may approval ang court doon sa guardian.
Yun nga, oo. So, dapat ikokorte pa. Hmm.
Iko-korte to kasi property na ang pinag-uusapan.
At pera.
Ah, sino ngayon ang pwedeng maging guardian? Ay, pwede si misis.
Hmm.
Kung si misis ay nasa wasto pang pag-iisip, o pwedeng isang anak, pwedeng ikaw, kung okay sa, sa mga anak at, uh, sa asawa na ikaw ang gawing legal guardian, o di ikaw ang magiging legal guardian.
Hmm. Tama. Hmm. Pero dadaan sa korte?
Opo, dadaan po to sa husgado at kinakailangan ninyo ng abogado. O ngayon, yung abogado magpa-file yun ng petisyon para ilagay under guardianship ang father-in-law nyo.
Hmm. Hmm.
At yung guardian ang magkakaroon ngayon ng kapangyarihan.
To?
Una, magse-serve siya ng notice sa lahat ng bangko na iniisip nilang nakatransact ng father-in-law niya at i- i-re-request niya na i-disclose kung merong bank account sa pangalan ng father-in-law niya sa mga bangko na ito.
Mm. Yes. Yes. Ah, okey.
At yan ay sapagkat siya ay legally appointed by the court, ay meron pong ano yon, magagawa po niya yon.
So, pagka ikaw ba ay legal guardian, ibig sabihin pwede kang pumirma on behalf?
Yes, of course.
Oo, okey.
Ikaw na ngayon, sapagkat ikaw na ang legal guardian, ikaw na ngayon ang may kapangyarihang mag-withdraw mula doon sa mga bank accounts na ito.
Ayun. Okey, ayan naman pala.
At ito naman ay kinakailangan may pahintulot ng husgado. Halimbawa, meron kang iba, i- i-withdraw. Usually, ano yan, ah, pinapaalam mo sa court na nag-appoint sa iyo bilang isang legal guardian na nag-withdraw po ako dito sa bangko na ito ng ganitong amount.
Mhm. Okey.
At yan ay iyong ina-account kung ano na nangyari dyan sa mga depositong na i-withdraw mo.
Mhm.
Okay?
Okey, my friend.
Mula dun sa bank accounts ng father-in-law mo.
Correct. Oh, anyway, my friend, ah, sa tingin ko kailangan mo na rin kumuha talaga ng abogado. So, after that, gagabayan ka naman ng abogado, okey?
Mm-mm. Yes.
So, anyway
Opo. Wag lang yung abogado, yung abogado wag niyong gagawing guardian.
Ay naku, oo, 'wag. Mare Yao pwedeng guardian, ha? Alright, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin for thirty minutes. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!